Hello, Thirdies! Sabi ko, sabi ko, ayoko na. Ah, magandang tanghali o gabi sa inyo. Depende kung anong oras kayo nanonood ngayon. Medyo mabigat yung ating pag-uusapan. Gaya nga ng sabi ko dun sa aking TikTok, no? China-challenge ko yung sarili ko na mas maging vulnerable para sa ganung paraan, mas makilala ninyo ako. Kasi ever since talaga, hindi ko rin alam kung bakit. Pero hindi ako nagkukwento about myself. A few videos lang, share ako about myself. Pero ever since, hindi kasi talaga ako sanay sa attention. In fact, hindi ko kinoconsider yung sarili ko na influencer. Bagkus ay isang content creator lang. No? Walang personal na aspect sa paggawa ko ng content. Pero tinatry ko siyang i-change. I think deserve nyo naman din malaman kung ano yung mga nangyayari sa akin. Halos ten years na rin ako dito. Hindi ko nga mabilang kung gaano katagal na ako gumagawa ng content. So, ayun. Kung makikita nyo yung title, medyo mabigat yung pag-uusapan natin for today's video. Hindi ko rin alam kung ano yung ikukwento ko ngayon o paano ko sasabihin. Pero medyo matagal. Medyo matagal. Medyo matagal kong inisip kung gagawin ko ba to. Kasi sa totoo lang, hindi ako sanay na nag-share ng mga ganitong mga bagay. Pero I think sa pakikinig nyo sa video natin ngayong araw, makakatunog din kayo or makakapa nyo rin if anong mga plano ko sa mga susunod. Lipat, lipat tayo ng konti. Medyo mabigat agad yung aking sasabihin eh. Halika dito. Kailangan ko ng emotional support. Snowy, come here. Tabi ka sa akin, bebe. Yan. Bago tayo magkwento, ayan, pinakalbo ko si Snowy. Kasi, ah, uh, may sugat siya. So, nagpa-vet kami. Pinakalbo ko para makita ko lahat ng sugat muna niya bago ma-vet at saka para malagyan ng gamot ng ayos. Mahal na mahal talaga ako nito eh, no? Love mo ako? Ay, huwag na magkamot! Huwag na magkamot! Snowy, kanya. O, ayun. Alam niya eh. Alam niya na, alam niya malungkot ako eh. Alam niya to pag, pag mataas ang emosyon ko, alam niya to talaga. Lalapit talaga sa akin to. Anyway, Earlier this year, talagang nag-decide ako na magkukwit na ako. Kaya nasabi sa title, wala nang nanonood sa akin. Or marami sa mga thirties na nanonood ngayon. Lumaki na, may mga asawa na. Pag nakikita ko nga sila sa daan, nakakatuwa. Kasi it's either umalis na ng bansa, may asawa na kung saan-saan, may anak ng napakadami. Nakakatuwa na kinalakihan ako ng mga tao. Dahil pa rin nakakakilala sa akin ngayon. Pero madalas kasi pag may nanonood sa akin, kinikilala ko rin kasi nakakausap ko sa live stream. Kung nanonood kayo sa mga live stream ko sa Facebook, ayun, gusto ko inaalam din yung mga buhay nila. Maraming dahilan kung bakit sa tingin ko nawala na rin yung mga tao. But mostly, dahil din sa akin. If pamilyar kayo, no, matag, mat, lagi kong sinasabi na may challenges talaga ako with, when it comes to my mental health. Nandiyan pa rin yung suicidal tendencies ko. Trigger warning lang sa mga nakakanood. I, I think na-accept ko na yung fact na forever na akong makikipaglaban dito kasi aalis, babalik. Nandun talaga siya. At isa yun sa mga factor kung bakit, paano ko ba sasabihin? Isa sa mga dahilan kung bakit hindi na rin, hindi na rin ganun karami yung kumukonsumo sa content ko is because hindi ko alam kung naramdaman nyo, parang paulit-ulit na lang din yung ginagawa ko. Paulit-ulit na lang, wala na akong ambag masyado sa ginagawa ko. Na nag-start yan nung pandemic. So, wala na, wala na akong team, wala na akong team dito sa, sa bahay. Nasanay ako sa ganun. Hanggang sa gigising na lang ako para gumawa ng content. Gigising na lang ako para kumita ng pera. Papaka-honest naman ako, maluwag talaga kasi lumuwag yung buhay. At sobrang komportable talaga. So pag ganun yung nangyayari sa'yo, parang gusto mo forever ka na lang ng ganun. Hanggang sa wala na akong pakialam kung maganda pa ba yung nilalabas kong content, gusto ko pa ba? Dati kasi excited talaga ako every time may bago ko horror, may bago akong ikukwento sa inyo. Alam ko marami sa inyo na nakaka-relate dun sa ganun na maganda kasi yung kinikita mo, so dire-diretso ka lang kahit hindi mo na gusto yung nangyayari. Pero hindi mo maiwanan kasi yun yung nagpapakain sa'yo. Isa yun sa mga factor. Luckily, maraming mga naging update din sa buhay ko ngayong taon. Although hindi ko pa sure kung ano yung mangyayari sa channel, pero Nagbabago yung isip ko about quitting. Hindi pa buo, hindi pa one hundred percent, pero the very fact na nagkukwento ako sa inyo ngayon, it means that I'm thinking about it. Pangalawa sa rason kung bakit sa tingin kong wala na rin nanonood. <laughs> Kasi hindi rin ako nag-a-adapt. No? Nagbabago na talaga yung content na maraming mga tao nanonood na ng short form, portrait uh, videos, TikTok, Reels. Hindi ako nakisabay doon. Hindi ako nakasabay. Kung ano lang ginagawa ko, yun lang. Pero ngayon, kung makikita niyo yung TikTok ko, buhay na buhay na rin tayo. Ibig sabihin, pinaglalaban ko talaga. Ayoko mawala sa mga thirties! Love na love ko yung mga thirties! At thankful ako sa mga thirties kasi kayo talaga yung nagbigay sa akin ng dahilan kung bakit kumikita ako. Kung bakit nakakabili, nakabili ko tong bahay na binibenta ko na ngayon. Isa pa yun sa mga effects kung bakit, kung bakit binibenta ko yung bahay. Siyempre, gusto ko rin ng backup plan, other businesses. Pero sa, sa, sa ibang panahon na natin pag-usapan. Actually, meron nga kaming ano, ma- maliit na sa, sa nakita-kita sa Pansol sa May twenty-five. Hindi ko alam kung kailan ko i-upload to. Pero ayun, nag-organize kami. Maliit lang, kaunti lang. Yung mga nanonood lang sa akin sa, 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 ano tawag dito, sa Facebook. May gaming page kasi ako doon. Lagi ko nakakausap yung mga ilang mga thirties. Hindi ko masyadong binobroadcast yun para konti lang yung tao, para nakakausap ko, nakikilala ko yung mga thirties doon. So, aalis kami. Actually, dapat nga, last na yun. Pero gaya nga ng sabi ko, ang dami mga bagay na nagpabago sa isip ko. Um, earlier this year din, nag-Boracay kami with a few friends. No? Mga nanonood din sa atin sa sa gaming page. Nanonood din dito sa YouTube natin. Dun sa Boracay, sabi ko, no, mahal kasi sa Boracay, sabi ko, gastusin ko lang lahat ng tirang pera ko dito. Alis na tayo. After nito, magkukwit na ako. Kakalimutan ko na yung YouTube. Papalit na ako ng ano, trabaho. Bebenta ko na yung bahay, ganyan mga bagay. Pero nandun kami sa Boracay. May part doon na. Hindi ko alam kung may video ako eh, pero may part doon na nasa Crystal Cove ata kami. Nakita ko yung isla sa kabila. Lakas ng hangin, ang ganda ng araw. Maiyak-iyak ako.
Parang may na-switch sa loob ko na patay na kasi talaga lahat sa akin. Ayoko na magtrabaho sa YouTube. Gusto ko na ng bago. Gusto ko na kalimutan lahat. Na-switch sa akin. Parang ang sarap mabuhay pala. Ang sarap pala nung makita yung mundo. Nagkaroon ako ng drive para ipagpatuloy pa yung pag-YouTube ko. Dahil din dun sa moment na yun, nagpapayat ako ng ganito. Ang dami, ang dami ko realization. Nagpapayat ako kasi na-realize ko na importante yung kalusugan ko. Ganun. Importante yung ginagawa ko sa mga tao. Kahit pa mas kaunti na yung nanonood ngayon. May impact ako sa buhay ng mga tao. Kahit maraming basher. May impact ako sa buhay ng mga tao. Nakikinig sila, kayo sa mga sinasabi ko. Ang dami! Ang dami ko naisip noon. Tinaas ko lang yung kamay ko nung nandun ako. Talagang dinama ko lang yung hangin. Sabi ko, after nito, mabubuhay ako. Pilitin ko enjoyin yung buhay. Ang lungkot, no? Ang lungkot bigla. Lipat nga tayo. Pakita ko lang sa inyo yung sa T V namin. Anyways, ang wish ko lang, no, sa inyong lahat, eh kung ano man yung, ang ingay, no, sorry. Kung ano man yung pinuput out ko nga, kung ano man yung pinuput, <laughs> pinuput out kong content ngayon, sana suportahan niyo. Kasi promise ko talaga, mag-share na ako ng mga bagay tungkol sa sarili ko. Kagaya nito, nung nagawa ako ng vlog, Diyos ko, dahil ang dami pala sa inyo na gustong gumagawa ako ng vlog. Ang dami pala sa inyo na may gusto nung ganon. Hindi nyo sinasabi sa akin. Kaya ayan, cha-challenge ko yung sarili ko kagaya nito magtung- magkwento tungkol sa buhay ko. Sa mga susunod na mga araw tsaka mga linggo, magva-vlog ako. Kaya may ganitong camera na rin tayo. I-share ko yung mga moments sa buhay ko. Naiyak ako. At kung paano yung isa na oh, ayaw na mabuhay. Alam bakit ako umiiyak?
Bakit ako umiyak, bebe? Bakit ako umiyak bigla? Biglang gustong mabuhay. Sabi ko, sabi ko ayoko na. Pero hindi pa pala. Gusto ko pa pala mabuhay. Ang layo ng tinalon. Putang ina, isip ko. Isipot ko, putang ina, ang baboy. Ano ba yan? Ang pangit ng lighting. <laughs> Umiyak ako. So, ayun. Maraming salamat sa mga nandito pa din. Nararamdaman ko na parang parating pa lang talaga yung totoong peak ko sa pag-YouTube. Umpisa pa lang talaga. Thank you sa inyo lahat. Ano ba yan? I'm so sorry. Ang bigat bigla. Sabi ko, sabi ko lang magkukwento ako kung bakit walang nanonood sa akin eh. Bigla namang umiyak si Claro para <laughs> Puro singa. So ayun, maghintay kayo kasi marami akong gagawin. Umpisahan ko yung vlog ko sa thirties meetup. Kaunti lang, twenty-five katao lang yung kasha kasi wala naman akong pambayad nung, <laughs> nung resort. So thank you. Kita-kita tayo na i-vlog ko lahat yun. Magsishare ako. Magsishare ako kung paano ako nabubuhay. Paano ko minamahal ang buhay. So yun lamang po. Si Claro the Third. Nagpapaalam. Love you. Mag-like, mag-like, share, subscribe kayo ha. Tapos may TikTok ako tsaka Instagram. Please, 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 pa-follow na lang. Kasi nag-share din ako doon. Gusto ko na i-grow yung Instagram ko tsaka TikTok ko. Kasi nga, nandun na yung mga content ngayon. Hindi wala na masyado nanonood sa YouTube. Hindi kagaya dati. Pero lalaban natin lahat yan. Hindi ako aalis. Promise yan. So far. So far. So sana marami, mas maraming manood sa atin sa mga susunod. Love you.